Mapagpalang araw sa ating lahat. Ngayong buwan ng Setyembre ay isa sa mga pagdiriwang na idinadaos nating mga Pilipino ang Buwan ng Turismo. Sa taunang selebrasyong ito, layon nating maisulong ang pambansang turismo at makilala ang angking yaman ng Pilipinas sa buong mundo. Bilang pakikiisa ng Simeona F. Tianyungco Lahing Kayumanggi Mananayaw ng Marikina Incorporated, inihahandog namin sa inyo ang virtual na konsyertong may temang Sulong Turismo, Sayaw ng Pagbubuklod ng Kulturang Pilipino. Muli, samahan niyo kaming tuklasin ang yamang kultura ng Pilipinas. Enjoy the show!
Tara na, kanta na Pilipinas, ipakita na ang galing ng Pilipino. Tara na, kanta na Pilipinas, oh, tara na, kanta na Pilipinas. Tara na, Pilipinas, kanta na, Pilipinas. Tara na, kanta na Pilipinas, ipakita na ang galing ng Pilipino. Tara na, kanta na Pilipinas, oh, tara na, kanta na Pilipinas. Saan man dako, Luzon, Visayas, Mindanao, tinig mo ay sadyang kahanga-hanga. Awit mo ay salamin ng iyong buhay, aawitin ng buong bansa. Ang galing mo kapatid kailanman, buong bansa ngayon ay kakanta. Tara na, kanta na Pilipinas, ipakita na ang galing ng Pilipino. Tara na, kanta na Pilipinas, oh, tara na, kanta na Pilipinas. Ipagmalaki, Luzon, Visayas, Mindanao, sadyang lahat ay iyong pinapahanga. Makikinig sa kwento ng iyong buhay at saksi ang buong bansa. Ang galing mo kapatid kailanman, buong bansa ngayon ay kakanta. Tara na, kanta na Pilipinas, ipakita na ang galing ng Pilipino. Tara na, kanta na Pilipinas, oh, tara na, kanta na Pilipinas.
Di naman talaga maitatanggi, galing mo Pilipino kapatid. Tinig mo ay laging mananaig, saan man mapunta, saan mang sulok ng daigdig. Bumibirit, bumibirit, tinig mong malupit. Humihirit, humihirit, sige pa, bet na bet. Bumibirit, bumibirit, kay lupit. Humihirit, humihirit, oh yeah, I bet. Lutang na lutang ang galing ng Pinas. Dito ka na, tara na, kanta na.
Ang galing mo kapatid kailanman, buong bansa ngayon ay kakanta, kakanta. Tara na, kanta na Pilipinas, ipakita na ang galing ng Pilipino. Tara na, kanta na Pilipinas, oh, tara na, kanta na Pilipinas. Tara na, kanta na Pilipinas, ipakita na ang galing ng Pilipino. Tara na, kanta na Pilipinas, oh, tara na, kanta na Pilipinas. Tara na, kanta na Pilipinas, ipakita na ang galing ng Pilipinas. Tara na, kanta na Pilipinas, kanta na Pilipinas. Minsa'y natuwa ang may likha, 7,000 pulo ang ginawa. Mga hiyas na inilatag sa malasutlang dagat. At ang bayan niyang pinili, nasa dulo ng bahaghari. Kaya't 1,000 kulay nangangakit kumakaway. Piliin mo rin ang Pilipinas, kapulo ang kwintas ng perlas. Piliin mo, yakapin mo, kayamanan niyang likas. Piliin mo ang Pilipinas. Kasayahang di mabatid, ramdam sa bawat awit. Sa masisiglang indak, mga puso'y lumilipad. Piliin mo rin ang Pilipinas, Kapuluang kwintas ng perlas, piliin mo, yakapin mo, kayamanan niyang likas, piliin mo ang Pilipinas. At ang ngiti ng Maykapal, taglay ng bawat nilalang, may lambing na dumuduyan sa buong pakiramdam. Piliin mo rin ang Pilipinas, kapuluang kwintas ng perlas. Piliin mo, yakapin mo, kayamanan niyang likas. Piliin mo ang Pilipinas. Dito ay itinadhana, araw, buwan at mga tala, ganap na magniningning. Piliin mo rin ang Pilipinas. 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 Kapuluang kwintas ng perlas. Piliin mo, yakapin mo, kayamanan niyang likas. Piliin mo ang Pilipinas. Kapuluang kwintas ng perlas. Piliin mo, yakapin mo, kayamanan niyang likas. Piliin mo ang Pilipinas. Piliin mo ang Pilipinas. Piliin mo ang Pilipinas.
Magandang buhay para sa lahat. Muli salamat sa pagsama niyo muli sa amin ngayong buwan para sa aming konsyerto na Birtwerto. Sa ngayong panahon ng pandemya, natigil man ang ating mga pagbiyahe, natigil man ang turismo, nawa ay huwag tayong tumigil na umasa na tayo muli ay makakapunta sa iba't ibang destinasyon dito sa atin sa Pilipinas upang makita muli ang magagandang kultura na meron tayo. Kaya samahan niyo muli kami sa aming susunod na Birtwerto sa susunod na buwan. Kaya muli, mula sa aming grupo, Simeona F. Tianyong Lahing Kayumanggi Mananayaw ng Marikina, maraming salamat po.